Magandang araw po, mga Kapinoy. Kamusta po kayo? Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kahit saan parte ng mundo kayo ngayon nandun. Ano? Ngayon po ay araw ng Miyerkules, Wednesday, July 30. Ha? Pauwi na tayo ng bahay. Galing tayo sa trabaho. At medyo hindi masyadong mainit ngayon. Di katulad nung init ng mga nakaraang araw. Talaga namang 105, 107 degrees Celsius yan. Fahrenheit, I mean, not Celsius, Fahrenheit. So ngayon po ay 96 degrees Fahrenheit. Alright, so, pero mainit pa rin ang usapin sa atin sa Pilipinas tungkol diyan sa sinasabi nilang dismissal ng impeachment or declaring unconstitutional ang impeachment complaint daw. It is declared unconstitutional and void ab initio. Ibig sabihin ay parang walang nangyari. Ano? Pero nagka-file na po ngayon ng motion for reconsideration ang ating mga miyembro ng Kamara, House of Representatives. Okay, kadugsong niyan, ano, ito pong nangyaring mga pagpa-file ng kaso sa mga nag-criticize sa desisyon ng Korte Suprema. Yung mga ilang media personality po, ano, both social media at saka real media, ay meron pong mga nag-file ng indirect contempt sa husgado, no? At ifinile po ito ng kampo ng Duterte at sinasabing parang binastos o binastos daw ng mga taong ito ang Supreme Court dahil sa desisyon. Ngayon, ang tanong, pwede bang i-criticize o pansinin or pulaan, no, ang Supreme Court or any courts for that matter regarding sa kanilang mga desisyon na ibinigay sa mga kaso na kanilang pinagdesisyonan? No? Alright, so yan ang ating pag-uusapan. Okay, meron po tayong naririnig, ano, na sinasabi ng mga tao na, oh, ang mga Diyos sa Padre Faura ay nagsalita na. Ano? The gods of Padre Faura. Ang sinasabi po dyan ay yung mga Supreme Court justices. Ano? At pag sinabi nagsalita na sila, aba, ay nagdesisyon, ano? At dapat sundin. Well, tama nga naman, ano? Dapat sundin. Pero hindi po talaga sila mga Diyos. Ano? Yan pong mga yan ay tao lamang. Ano? Pareho ng mga judges sa lower courts. Lahat yung mga yan ay puro tao lamang. At yan ay maaaring magkamali. At nagkakamali talaga. Most of the <laughs> time, nagkakamali yung mga yan. Pag mga judges ng lower courts, alam nyo naman, kaya meron pa tinatawag na motion for reconsideration, meron pang appeal, nakakailang appeal yan hanggang dumating ng Supreme Court. Ano? Sa Supreme Court, ang tinatawag nating Court of Last Resort. Anong ibig sabihin yan? Aba, ay wala na tayong magagawa pag yan ay naging final and executory ang kanilang mga desisyon. Ibig sabihin ng final and executory, wala nang appeal. Ano? Ganun po yan. Ang sinasabi nila, ang husgado, ang Supreme Court ay ang pinakampangit kasi wala pong appeal. <laughs> Joke only. Okay? So, wala daw appeal yan kasi hindi ka na pwede mag-appeal eh. No? The only way to change their decision is for a motion for reconsideration. Ano? Yun lang po. Na yun ang gagawin ng ating House of the Representatives. Ano, magkakapa-file sila ng motion for reconsideration sa kaso ni Sara Duterte sa desisyon. Okay. So, bakit ko sinasabi ito? Alam niyo po, hindi ang mga desisyon ng mga husgado ay pwede pa rin magkamali at kaya pwede nating i-criticize. Ano? Yung mga taong yan ay tao lamang, natural, nagkakamali. And we can criticize their decision. Ano? Basta tungkol sa kanilang trabaho, pwede nating i-criticize. Pwede natin silang sabihin nagkakamali kayo o mali ang ginawa nyo o mali ang pagkakaintindi nyo. Pwede nyo sabihin ganun. Why not? They are just human. Ano? Pwede talaga silang magkakamali at itong ating bilang tao, bilang mamamayan, ano? Bilang nagpapasweldo sa kanila. Ano? Tayo ang nagpapasweldo sa kanila by our taxes. Eh ba dapat nating punahin kung sila'y nagkakamali? Hindi natin sila pwedeng pabayaan na Na magkamali, ano? Pag nagkamali sila sa pabor, sa tingin natin, sabihin natin sa kanila, "Hey, through motion for reconsideration." Ano? Yan ho ay isang motion na pwede natin gawin. Or pwede rin natin kahit verbal. Ano? Pwede natin sabihin yun, magpahayag tayo ng publicly or personally ng ating dissent tungkol sa kanilang mga desisyon. Walang problema. Ano? Okay? At ang hindi lang po pwede, itong tinatawag nating pag ang kaso ay kanila pang nasa kanila pa at hindi pa nadidesisyonan. Yon. So medyo mag-iingat-ingat tayo, ano, ng pag-comment sa mga kaso na kanila pang nililitis. Bakit? Para po maiwasan ang kanilang maging bias, ano? Para hindi sila maging bias at makapagdesisyon sila ng patas. Ano, ganun lang po 'yan. So, pag ang kaso ay nililitis pa, iwasan natin na magkaroon ng pagpuna, ano, para na makakapag-impluwensya sa kanilang desisyon. 'Yon. Pero pag napagdesisyonan na, pag napagdesisyonan, pwede na nating pulaan yung kanilang desisyon. Kung sa tingin ninyo ay mali, go, go ahead. Sabi nga nila, "Go ahead, make my day." Di ba? Walang problema diyan. Okay? Hindi po Diyos yung mga yan na hindi nagkakamali. Yan po mga yan ay nagkakamali. And then, pag ating nalaman na pag hindi tayo sumasang-ayon, we can disagree, ano, and comment to what their decision was, no? Okay, so alam niyo po, kung minsan naman na itong mga tao ay sa halip na makatulong ay namemerwisyo pa, katulad ng mga nagpa-file na yan, na alam naman nila na po pwede na yung mga na nagpa-file ng mga ganyan indirect bribery, alam naman nila na po pwede talagang magbigay ng komento o sumalungat sa mga desisyon ng Supreme Court. Eh, alam nilang madidismiss ng Supreme Court yan, eh, pa-file pa ng pa-file. Yung pala yun naman ay nag-aabala lang, nagagambala lang ang mga trabaho ng mga mahistrado na yan, ano? Dahil dyan sa mga ganyang frivolous cases. Okay? So, ayan, tinatawag natin dyan, harassment para matigil, ano? Parang ganun eh, tinatakot eh. Pero, Well, that's their right, ano? Pwede sila mag-file indirect contempt. Ang tanong diyan ay kung sasang-ayunan sila ng Korte Suprema. Okay? So, magandang araw po muli at ating pong subaybayan ang impeachment saga na yan. Ano? Meron pa pong motion for reconsideration na ipa-file ang House of Representatives at malalaman pa natin kung yan talaga ay yung itutuloy pa ba ng Senado ang impeachment na yan o hindi, dahil pwede nilang sundin o hindi sundin ang Korte Suprema about this impeachment. Ano? Okay, malaman natin. Bye-bye!